Laki. Yan, yan.
Yun!
Yan.
Ay, dalawa, dalawa, dalawa.
Ha?
Dalawa. Dalawa.
Malaki siguro. Ay!
Uy!
La!
Tilapia. Ayan oh, may nahuli no oh. Ano, tihaya na tol. Tumihaya na yung huli.
Parang nabilad. Marami pa man din sa ano, oh.
Oo, marami yan oh. Ayun oh.
Ay, may bulig!
May bulig, oo, laki.
May dalag! Solid. Ay, lalaki pala ng bulig, oh.
Oo. Namatay na yung isda.
Patay na yung mga tilapia, pero pwede pa yan.
Pwede pa yan. Yung mga par, lilipat kami. Bagong spot. Nakabakod pala yung lilipatan namin. Trespassing kami nito. <laughs> Ayan, lilipat kami ng pwesto. Doon kami sa may palayan na yun, oh, yung may titira sa Bapang Mer.
Yan, Bap, nang kaya ngayon, pulutan tayo. Sigurado siyang bulig yun.
Uy, yun.
Oh, tilapia.
Yun.
Lapad! Tilapia. Naniya, Bap?
Yun.
Tilapia, lapad na eh. Wala, hindi nakuha.
<laughs>
<laughs> Basta pag ganun kalaki, mahirap na patulogin.
Saan pumunta? Ken?
Oh, bumalik sa gitna. <laughs> Lalaki nung nadali ni Papa Med, dalawa.
Ito. Mm, solid. Yun, tumakbo. Naku.
Ano?
Ay!
Sayang.
Dadating yung dalan, Bap, na? Hindi palang dalan.
Ito, ito na.
Ito, ano yun? Ayun, yung tanda yung butad.
Buti niyo ko.
Yung kapulay
Ano oh, umalikabok yung tubig oh.
Da, pala diniretso mo na, kaya ni Bob na. May sabat niya sana.
Para dito.
Ali, kaya yung tarandun pala. Eh, sana may kaluwal. Dito nakalabas mga idol, ang laki na. Yung dumaan. Tilapia.
Malangi-langi ni oh.
Laki na.
Ay, buntalag oh. Apira yung buntalag na yun.
Yun oh.
Apining bundalag na yan, Bob na.
Oh. Ano na?
Ay, may kapal. Na?
Yun oh, karakal oh.
Oo, ito. Daming similya ng ano, dalag.
Yan.
Mapalipasan mo pa ng ano to.
Tapos pa ditak-ditak, kakananing naliwa, Bob na.
Ay, hindi talaga yung marakal bulig.
Hmm. Dang nino din kami ito, mabulig yung area mo. Yung maniktay.
Mm.
Di dan dyan, sa bunda. Ay! Pwede pala.
Ha?
Pwede pala, oh. Ang gaya pala.
Sige, pwede oh.
Ito, tagol lang oh. Ha?
Ay, ito, hindi na pa po.
Oragol da.
Ay, tayo, nila, minalikabok sila.
<laughs> Inalikabok yun.
Oo.
Nagulaw ito oh.
Oh, ito, oh. Bumula, oh.
Diretso oh.
Parang tagod na. Ang lalim yan. Parang kung tayo
Na?
Dito lang, pupunta sila sa gitna, no? Malalim.
Tingkang batya tol.
Ha?
Batya.
Kumabangka ka na, no?
Hmm, batya. Pag yun eh, baboy oh. Man sila.
Ay, sakay. Malalam ken, Bab?
Wala lang pa rin. Ay, pap papasipsipan din yata.
Dito, dyan kumukuha ng ano.
Nang,
Irrigation yun.
oo, ah,
Oo, dyan sila kumukuha. Si Babang Love.
tubig.
Eh, oo, papunta sa palayan. Eh, di ba wala nang ano, wala nang...
Yun oh.
Malalam pa rin.
Pero malaki na yung pagkababa niya. Uy, bulegis.
Uy. Uy.
<laughs> Ay, na ito.
Ito pa po. Ay, binula. Yan. Laki. Yan, yan.
Yun.
Yan. Ha?
Dalawa. Dalawa.
Malaki siguro. Ay!
Uy!
Ku!
Yan yung hinahanap natin.
Laki. Meron pa.
Ayan po oh.
Ay! Dalawa. Ay!
Aray!
<laughs> Mag-asawa.
Mag-asawang malaki.
Grabe. Kaya palalaki ng bula.
Nadali yung dalawa.
Grabe. Balik kabok yung tubig eh.
Mga idol, uwi na kami. Nakadalawang malaki lang kami sa spot na inikutan namin. Medyo malalim pa. Hintayin natin to pag pinakyaw to. Lulusong tayo dyan.
Dito ka.
Oh. Edit mo na lang.
Yan. Yan. Ay.
Mga idol, yan yung huli. Yun. Dami. Nakarami din.
Oo. Tataba ng tilapia.
Bawi. Oo.
Ay, meron pa.
Isa pa. Yan mga idol, nakaganyan lang yung huli namin.
Ayun o.
Yan lang oh. Tilapia lalaki. Ano? Pwede na.